Kamusta mga kaibigan sa beauty? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na problema sa oily na balat? Well, ito na ang pagkakataon mo dahil sa araw na ito, tatalakayin natin ang top 5 na nakakagulat na dahilan kung bakit oily pa rin ang iyong mukha. At alam mo ba, baka hindi mo pa alam ang dahilan sa number 3. Kaya't kunin mo na ang iyong mga paboritong skincare products at maging handa na para alamin ang nakakagulat na mundo ng mga solusyon sa oily skin. Huwag palampasin ang dahilan ng number 3. Siguradong hindi mo gustong itabi ito. Manatili at maghintay para alamin ang mga lihim sa isang mukhang walang shine. May iba't ibang uri ng balat at ang bawat uri ay may sariling mga katangian at pangangailangan sa pangangalaga. Normal na balat. Ang normal na balat ay karaniwang malambot, malusog at walang mga issue tulad ng acne, redness o dryness. Ang mga tao na may normal na balat ay may balanseng produksyon ng langis at moisture sa kanilang balat. Tuyong balat. Ang mga taong may tuyong balat ay madalas na may kakulangan sa natural na langis at moisture sa kanilang balat. Ito ay maaaring magdulot ng pamamalat, pagkati at pagkaputla ng balat. Ang paggamit ng moisturizer at pag-iwas sa mga produktong nagbabawas ng langis ay maaaring makatulong sa pag-aalaga sa iyong balat. Oily na balat. Ang oily na balat ay madalas na may sobrang produksyon ng sebum o langis ng balat. Ito ay maaaring magdulot ng acne, blackheads at ang balat ay madalas na nagmumukhang makinis at makintab. Ang mga produktong naglalaman ng salicylic acid o benzoyl peroxide ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng langis sa oily na balat. Sensitive na balat. Ang sensitive na balat ay sensitibo sa mga sangkap tulad ng mga fragrance, harsh chemicals o iba pang mga irritants. Ito'y madalas na nagiging sanhi ng pamamalat, pamumula at pagkati. Ang pagpili ng mga produkto na may natural na sangkap at hindi nagpapahirap sa balat ay mahalaga para sa pangangalaga sa sensitive na balat. Aging na balat. Ang aging na balat ay nagpapakita ng mga senyales ng pagtanda tulad ng wrinkles, fine lines at pagkawala ng elasticity. Ang pangangalaga ng aging na balat ay naglalaman ng mga produktong naglalaman ng mga sangkap tulad ng retinol, vitamin C, peptides na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan at anyo ng balat. Sa pag-alam sa iyong uri ng balat, mas madali mong maintindihan kung aling mga produkto at pamamaraan sa pangangalaga sa balat ang pinakamabuti para sa iyo.
Mahalaga ang regular na pag-aalaga ng balat para mapanatili itong malusog at maganda. Kung may alalahanin kayo sa mga balat, mabuting kumonsulta sa iyong dermatologist para sa tamang pangangalaga at payo. Narito ang ilang mga posibleng dahilan kung bakit maaaring oily pa rin ang iyong mukha. Una, hormonal imbalance. Ang hormonal imbalance ay maaaring maging isang sanhi ng oily na balat. Narito kung paano. Ang hormonal imbalance ay maaaring maganap kapag may mga pagbabago sa mga antas ng mga hormone sa iyong katawan tulad ng estrogen, progesterone at testosterone. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis sa iyong balat. Isa sa mga pinakakaraniwang panahon kung saan nagkakaroon ng hormonal imbalance ay sa panahon ng puberty. Sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga, ang mga hormonal changes ay maaaring magdulot ng pagtaas ng langis sa balat na madalas na nagre-resulta sa pagkakaroon ng acne at oily na balat. Ang hormonal changes sa panahon ng menstrual cycle ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kalidad ng skin. Ang PCOS ay isang hormonal disorder na maaaring magdulot din ng iba't ibang mga sintomas kabilang ang pagtaas ng langis. Ang stress ay maaaring makaapekto sa hormonal balance ng katawan na maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis sa balat. Kaya naman, ang mga taong madalas na nakakaranas ng stress ay maaaring magkaroon ng mas oily na balat. Pangalawa, environmental factors. Oo, ang mga environmental factors ay maaaring magdulot ng oily na balat sa ilang mga tao. Ang mainit at maalinsangan na klima ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis. Ang init at moisture ay maaaring magbukas ng mga pores sa balat at magdulot ng mas maraming langis. Ang mataas na kahalumigmigan sa paligid ay maaaring magdulot ng mas maraming langis sa balat. Kapag ang hangin ay sobrang maalinsangan, ang balat ay maaaring mag-produce ng mas maraming sebum upang protektahan ang sarili nito mula sa pagiging tuyo. Ang polusyon sa hangin tulad ng usok ng sasakyan at mga chemical sa hangin ay maaaring makaapekto sa kalidad ng balat. Ang exposure sa polusyon ay maaaring magdulot ng irritation at pamumula sa balat na maaaring magdulot din ng pagtaas ng produksyon ng langis. Ang malamig na panahon mula sa air conditioning system ay maaaring magdulot ng dehydration sa balat na maaaring magdulot ng mas maraming langis upang protektahan ang balat mula sa pagiging tuyo. Pangatlo, maling skincare products.
Oo, maaaring maging sanhi ng oily na balat ang paggamit ng maling skincare products. Ang ilang mga moisturizers ay maaaring masyadong mabigat para sa iyong balat, lalo na kung ikaw ay mayroong oily na balat. Ang mga moisturizer na may masyadong maraming langis o mga sangkap na nakakabara ng pores ay maaaring magdagdag ng langis sa balat at magdulot ng pamumula o acne. Ang mga produkto tulad ng mga facial oils o mga serums na may mataas na antas ng langis ay maaaring magdagdag ng langis sa balat, lalo na kung hindi angkop sa iyong uri ng balat. Kapag ang balat ay lubos na nahaharap sa langis, ito ay maaaring magdulot ng pagtigas ng mga pores at magresulta sa pagkakaroon ng acne. Ang mga produkto na hindi comedogenic ay dapat na hindi nakakabara ng mga pores at hindi nagdudulot ng pagtaas ng langis sa balat. Ang paggamit ng mga produkto na hindi comedogenic ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pagtaas ng langis at pag-iwas sa problema sa balat. Ang mga abrasibong produkto tulad ng mga exfoliants na may malaking granules o mga pagtanggal ng balat na masyadong matapang ay maaaring magdulot ng irritation at pamumula sa balat. Ang pagiging maingat sa paglilinis ng balat at pagpili ng tamang produkto ay mahalaga upang maiwasan ang pagtaas ng langis sa balat. Ang paggamit din ng mga mababang pH na facial cleansers at mga tamang exfoliations routine ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng produksyon ng langis. Pang-apat, diet. Ang iyong dieta ay maaaring magdulot ng pagka-oily ng balat sa ilang mga tao. Ang pagkain na may mataas na taba, partikular na mga hindi malusog na taba tulad ng mga trans fat o saturated fat ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis. Ang mga taba na ito ay maaaring makapag-trigger ng mga inflammatory response sa balat na maaaring magresulta sa pagkakaroon ng acne at pagiging oily na balat. Ang pagkain na mataas sa asukal at mga simple carbohydrates tulad ng mga matamis na tsokolate, soft drinks at mga produktong binibenta sa labas ng kalye ay maaaring magdulot ng pagtaas ng insulin level sa iyong katawan. Ang mga pagtaas na ito sa insulin ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis sa balat. May ilang mga pag-aaral na nagpapakita na ang pagkain ng mga pagkain mataas sa dairy products tulad ng gatas at cheese ay maaaring magdulot ng pagtaas ng acne sa ilang mga tao. Ang ilan ay naniniwala na ang hormones at mga growth factors sa gatas ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance sa katawan na maaaring magresulta sa pagka-oily at acne.
Ang kulang sa ilang mahalagang nutrients tulad ng vitamin A, E, zinc, at omega-3 fatty acids ay maaaring magdulot ng problema sa balat tulad ng pagka-oily. Ang mga nutrients na ito ay mahalaga para sa malusog na balat at pagpapanatili ng balanseng langis. Ang pagkain na mataas sa asin ay maaaring magdulot ng dehydration na maaaring magresulta sa pagtaas ng produksyon ng langis bilang isang natural na pagtugon ng katawan sa pagkakaroon ng tuyo. 5. Stress. Ang stress ay maaaring maging isang sanhi ng oily na balat sa ilang mga tao. Kapag ikaw ay nagkakaroon ng stress, ang iyong katawan ay naglalabas ng mga hormone tulad ng cortisol at adrenaline. Ang mga hormones na ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng langis na maaaring magresulta sa pagka-oily nito. Ang mga tao na nagkakaroon ng stress ay madalas na hindi naaayos ang kanilang regular na skincare routine. Ito'y maaaring magdulot ng pagtaas ng problema sa balat tulad ng pagka-oily. Kung patuloy na mayroon kang problema sa oiliness ng iyong balat, mahalaga na kumonsulta ka sa isang dermatologist upang matukoy ang sanhi at mahanap ang angkop na solusyon para sa iyong mga pangangailangan sa balat. At doon mo narinig ang mga nakakagulat na dahilan kung bakit oily pa rin ang iyong mukha. Sana'y natutunan mo ang ilang bagong kaalaman sa ating video ngayon. Hindi mo gustong palampasin ang susunod na video, kaya't siguraduhin isubscribe ang aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming bagong upload. Maraming salamat sa pagtutok hanggang sa susunod na pagkakataon mga ka-health.